Ay, salamat kay Allen. Salamat sa treat ni Allen dito sa Burger King.
Para siyang ano, no? Hindi siya lasang sibuyas.
Kasama sila Mama, Papa. Oh.
Hindi siya lasang sibuyas.
Parang may halo siyang ano, may halong ano yun, breadcrumbs.
Hindi ano. May harina ito. O itlog.
Breadcrumbs, may.
Baka itlog.
Oo, may ano na, may halo na yan. Yung nga lang, di maalis talaga yung langaw. Salamat kay Allen, oh.
Tama na. Ano naman yung politiko.
Salamat kay Kagawad. Hintayin lang natin matapos si Papa, tapos uwi na tayo.
Hindi, parang magtambay muna.
Tambay mo na.
Hindi na.
Inaantok na si Allen.
May pasok pa ako mamaya.
Hindi, ba't sabi nila mo, uwi na kaagad, tambay muna tayo.
Ah, 24 hours. Sige, relax lang. Maubos na ni Papa, oh.
Sa Alfred, no? Pag kumakain sa Alfred. Nagliligpit siya.